First timer ka ba at naghahanap or nagbabalak ka pa lang mag-apply papunta dito sa Taiwan bilang isang factory worker? Baka para sa'yo guys itong video na to. Ang dami kasing nagtatanong kung ano nga ba daw yung first step na gagawin. So, di-discuss natin yung first step ngayon. Pupunta muna tayo sa park kasi walang tao doon. Mas maganda mag-discuss doon guys. Let's go! Ito yung big bike ko dito mga guys. Alright. <laughs> Bale, ang biyahe pala natin papunta sa ating company is ten to fifteen minutes ang layo. So, ito, sa likod ng dorm namin is company, dan-, company din yan mga guys. Pero ibang trabaho nila dyan. Kumbaga, iba yung process nila dyan. So, dito sa amin guys, madaming factory dito. Halos tabi-tabi. Factory lahat yan. Kanya-kanyang ano. Kanya-kanyang produkto ba? Katulad nitong company dito, ito, produkto nito is ano, mags ng sasakyan. Ayan o, mga mags ng sasakyan yan mga guys. Dito na tayo sa park. Alam nyo ba ang Taiwan mga guys? Ang daming magagandang park. Tambayan, pahingahan, ganun. Pero bawal kang ano, magluto-luto. Para iwas, yun, iwas sunog. Ni hao sa inyo mga guys, kumusta po kayo? Kumusta po yung mga buhay-buhay natin dyan sa Pilipinas? Dito po sa Taiwan, eh, ganun pa rin. Malamig pa rin. <laughs> Bago natin simulan itong vlog natin for today's video, eh gusto ko munang i-shout out yung mga bagong pasok na subscriber natin at saka yung mga dati-dating subscriber natin na gustong mag-apply dito sa bansang Taiwan. Uh, ipa-flash ko na lang po sa screen mga guys yung mga uh, gusto kong i-shout out tsaka yung mga nagtanong dito sa next vlog natin para magawa natin tong content na to. Itong video na to pala mga guys, eh, para sa mga first timer po ito. Kung ikaw po ay naghahanap ng idea or tips kung ano yung kailangan mong gawin, unang-unang gagawin, pangalawang gagawin, and so on and so forth. Ilalatag ko din po mga guys yung mga top ten na agency ko dyan sa Pilipinas, kung ano yung pinakamaganda at tsaka pinakamabilis na magpaalis papunta dito sa bansang Taiwan. Para nga pala po sa mga bagong pasok dito sa aking YouTube channel, ako nga po pala si Master P, isang factory worker dito sa, dito sa bansang Taiwan, at nagbibigay po ako ng tips at idea kung paano nga ba mag-apply dito, dito sa Taiwan. First step guys, bago ka mag-apply dito sa bansang Taiwan, Tignan mo muna yung mata mo kung colorblind ka. Kasi once na colorblind ka guys, naku, sayang lang yung mga ano, requirements na gagawin mo kung saka mo lang malalaman na colorblind ka pala. Dito sa bansang Taiwan, eh, mahigpit talaga sila kapag ikaw ay colorblind. Hindi po sila natanggap ng colorblind. Katulad na nga lang nung kasama ko sa trabaho noong nandun pa lang ako sa Pilipinas. Bali, dalawa kasing nag-, dalawa kasi kami nag-a-apply noon. Saka lang niya nalaman na ano, colorblind pala siya. Paano i-check kung ikaw ay colorblind? Pumunta lang po sa Google, tapos i-search nyo po ang colorblind test. May mga magpapakita po doon na images. Meron po yung ano, meron po yung numbers. May number po yan sa gitna na pag hindi ka colorblind, makikita mo yung number. Pero pag colorblind ka guys, hindi mo makikita na-, yung number talaga, hindi mo siya mababasa. So ito na yung ano, yung kailangan mong kunin na requirements. Kailangan na kailangan, ang number one natin dyan is ito, passport guys. Kailangan mong kumuha ng passport muna. Siyempre, pag mag-abroad ka, sasakay ka ng eroplano, dadaan ka sa airport, kailangan mo talaga ng passport. Kaya kailangan mo muna kumuha ng passport at siguraduhin mo mga guys kung yung passport, details ng passport mo dapat tally yan sa birth certificate mo. Lahat dapat yan, walang mali. Tingnan mo maigi yung birth certificate mo. Kung yung kahit junior, tapos may tuldok pa, kahit tuldok lang yan guys. Sinasabi ko sa inyo, magkakaroon kayo ng problema dyan sa T E C O kahit tuldok lang. Kaya dapat siguraduhin nyo yan na parehas yung details ng birth certificate mo at saka yung kukunin mong passport. At syempre guys, hindi ka makaka-apply kung wala kang resume. Ah, ang tips ko lang sa paggawa ng resume is medyo gandahan nyo na guys yung ano, yung ilalagay nyong details sa inyong resume. Pero ang payo ko, wag nyo, wag, wag na wag nyo na lang pepekehin unless, ah, <laughs> sinabi ng agency. Kasi, ah, dito sa Taiwan mga guys, napag-aaralan naman yung ano, yung mga trabaho dito. Hindi naman siya ganun sobrang kahirap. Eto, kailangan na kailangan to sa mga ano, sa mga dating may trabaho na, nag-resign at mag-a-apply. Kailangan mo pong kumuha ng Certificate of Employment kung meron. Kung wala naman at first timer ka, wala kang naging experience, kung baga fresh graduate ka, okay lang naman kahit wala kasi yung mga kabatch ko may mga twenty-three years old dyan, wala pang ano, ah, work experience ba. Kumbaga natambay sila tapos nag-apply lang, natanggap naman sila guys sa awa ng Diyos. Ang pangatlo guys is ano, ah, diploma at saka yung transcript kapag ikaw ay college graduate. Kung ikaw naman ay high school graduate, kailangan mo pa din ng diploma at saka Form one thirty-seven.
At ang number four naman natin mga guys is itong national I D. Kailangan na kailangan po yan. Siguro naman lahat tayo is may national I D na kahit na pangit tayo <laughs> dyan. Kailangan pa rin natin yan guys, yung I D natin. Kung wala naman tayong I D, kailangan natin kumuha ng, uh, printable. Pwede mo siyang i-print yung pupunta ka dun sa website ng e gov dot p h sa application nila o kaya, o kaya sa website. Kailangan mong i-print yung naging national I D mo, mo doon kung wala ka pang yung card mismo. Panglima, itong ano guys, itong voter certificate with full details and biometrics. Ito eh nakukuha dyan sa ano, sa bandang Intramuros, Manila. Magpunta lang kayong Intramuros, tanungin nyo lang kung saan dito kukuha ng voter certificate o anong office na nila. O kaya pag nagpunta kayo doon mga guys, ipin nyo na lang yung Comelec at doon na lang kayo magtanong kung saan kukuha. Kasi dalawa yung Comelec doon mga guys sa Intramuros, yung pang abroad at saka yung pang local. Ah, kaya mas maganda itanong nyo na lang kasi medyo magkalapit lang naman yun, pwede nyo namang lakarin. Ang pang-anim po natin na requirements mga guys, itong U M I D. U M I D I D kung meron po kayong contribution sa S S S. Pero kung wala pa kayong contribution mga guys, is pwede kayong pumunta sa, ah, kahit saang S S S branch at magpa-register po kayo doon para makuha yung personal details po natin. At kailangan nyo pong magbigay ng contribution. Hindi ko alam kung at least six months yata na contribution para magkaroon kayo ng records at makapag-print kayo sa website nila ng, ah, member details, contribution records, at saka yung history ng trabaho nyo. Tatlo yun guys na kailangan nyong i-print. At ang pang seven naman na requirements natin mga guys, itong ano, ah, marriage certificate, lalong-lalo na sa ano, sa mga female, kailangan na kailangan nyo po yan. Yung iba na agency, naghahanap din sila ng ano, CENOMAR, yung certificate of no marriage. Lalong-lalo na po sa mga female, bago kayo magpunta ng agency, kailangan nyo pong kumuha niyan. Ang next naman natin na requirements mga guys, itong number eight is ang birth certificate. Ito, ito ay yung ano, isa sa pinakamahalaga na kailangan eh, maayos nyo kung meron mang mali or late registration, kailangan mong ipaayos agad yan bago ka magpuntang agency. Kasi dito halos lahat nagkakaproblema yung mga aplikante natin, kahit tuldok lang sa junior nila tapos wala sa, wala sa passport nila. Eh, kailangan parehas po yan. Kung anong meron sa birth certificate mo, ganun din sa ibang mga documents mo. Kaya ang suggestion ko sa inyo mga guys, kung ano yung meron sa birth certificate nyo, yung kinukuha sa ano nga, sa P S A, kung ano yung meron na nandun, yun yung itali nyo sa passport nyo or sa kahit anong documents nyo. Kasi itong birth certificate ang pinakamahirap i-update guys. Sinasabi ko sa inyo, dito tayo nagkakamali. Ang Ang pinaka-priority nyo na kukunin muna is itong birth certificate. Diyan kayo magbabase kung ano yung mga details na nandyan sa inyo. Tapos saka na kayo kumuha ng ibang documents para tally lahat. Kasi kapag ito nag- nagka-problema sa Teco, hindi na kayo, hindi na kayo lilipad dito <laughs> papuntang Taiwan, sinasabi ko. Pang number nine natin mga guys, itong N B I clearance. So, madali lang naman kunin ang N B I clearance unless may kaso ka. <laughs> Ang pang number ten naman natin guys, itong e-registration. Uh, pupunta ka lang sa ano sa website ng e-reg at magre-register ka lang doon mga guys. Madali lang po yan. Ang pang eleven po natin mga guys, itong vax certificate. Siguro lahat naman tayo merong vaccine nung nagka-COVID. Ano guys? Kasi kung wala kang vaccine nung ano nung nagka-COVID, eh kailangan mo yatang magpa-vaccine ulit. Ang mahal na ng vaccine ngayon. Parang yung isang kasama namin nagpa-vaccine ulit siya. Nasa three plus yata ang bayad ng isang dose lang. Hindi ko sure sa uh, Pinas ngayon kung magkano na yung ano, yung bayad ng vax, vaccine. Kung available pa. Ang pang number twelve naman natin guys, itong P E O S certificate or yung Pre-Employment Orientation Seminar. Kailangan mo din yan, pero nakukuha naman yan online. Uh, may mga sasagutan ka lang, may una dyan, may reviewer, tapos may sasagutan ka. Madali lang yan guys. Ang pang thirteen naman natin na requirements mga guys, itong ano na, itong three pieces two by two picture tapos white background. Siguro dagdagan nyo na kasi hindi lang sampu yung pupuntahan mong agency dyan eh. Maghahanap yan ng ano, ng uh, picture two by two, one by one, mga ganon. Basta mag-ano na lang kayo kasi dyan sa Manila, sobrang mahal ng ano dyan, magpa-picture, grabe. two hundred, three hundred, ganon. Eh sa probinsya, eh, sandaan, ganon lang. Eh, gaganda pa ng quality, di ba? Nung nagpunta kaming Maynila, parang kulang pa yung sampung ano ko nun eh. Sampu o bente yatang two by two ko nun eh. Kasi nga gawa nga nung ang dami kong in-apply yung agency mga guys. Hindi lang isa yung pinuntahan ko. Mga lima yata yung napuntahan kong agency. Kaya bago kayo magpapunta ng, bago kayo pumunta ng mga agencies, may mga picture na din kayo para iwas gastos, iwas abala, para diretso yung application ba natin. Hindi na tayo pupunta pang magpapapicture tapos babalik ulit. Baga sa isang araw sa ano guys, sa sa Manila pag pupunta kang agency, dati way back two thousand eighteen, kaya kong puntahan yung limang agency sa loob ng isang araw. Nung twenty twenty-four last year mga guys, bali ang mapupuntahan mo lang na na agency sa loob ng isang araw is dalawa, ganun na lang. Gawa nga nung sobrang dami yung aplikante. Kaya dapat uh, bago kayo pumunta ng agency, kompleto na kayo para diretso yung ano, yung pagpasa ng application. Number fourteen, semi uh, ano, second to the last. Uh, kailangan mo ng ano, uh, dalawa o tatlong valid I D syempre, yung government issued I D natin. Kumbaga, meron kayong ano diyan, uh, meron kayong T I N I D, PhilHealth, mga ganyan, S S S, uh, Pag-ibig, yung mga postal, at kung ano-ano pa na valid I D. Ang dami-dami yung I D dyan sa Pilipinas. Buha ka ng shit. Dito sa Taiwan, isa lang I D nila. <laughs> At ang panghuli na nakikita ko na requirements mga guys, ito yung ano, uh, kinukuha sa Bureau of Immigration, yung travel records. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganong, ganitong ano, requirements kasi nung sa amin, wala kaming ganito mga guys. Bali, nakukuha din siya sa Intramuros, Manila. So, kung paano mo siya kukunin, uh, meron, meron akong i-, ilalagay dun sa description na link kung saan nyo siya kukunin guys. Ito yung step by step <clears throat> paano nyo kunin yung, ano, yung travel records nyo. May babayaran ulit na naman dyan, malamang. <laughs> Ito yung tips ko lang sa mga ano ha, sa mga bagong, bagong ano, bagong aplikante na mag-a-apply sa ano, sa mga agency dyan sa Pilipinas. Siguraduhin nyo mga guys na kompleto yung requirements nyo bago kayo magpuntang Maynila, yung mga, lalong-lalo na yung mga taga-probinsya na katulad ko. Kapag dyan may isang ano wala sa'yo, hindi ka na i-entertainin ng mga agency. Kapag dyan eh kulang ka ng ganito, uh, vax cert, parang babaliwalain na yung ano mo, yung application mo. Kasi nga kapag ikaw ba naman nakapasa ka na sa ano, nakapasa ka na sa interview, nakapasa ka sa exam, so ang next na dyan is medical, P D O S, T E C O, yan ang mga, yan ang mga susunod. Pag nagka, pag nag-ano na, pag nag-T E C O na guys, doon ka magkakaproblema kasi nga kulang ka sa requirements. So ibig sabihin, aalisin ka. Ang papalit sa'yo, yung kompleto ang requirements. So kailangan bago kayo magpunta dyan mga guys, kompleto na kayo sa requirements para iwas gastos, iwas abala sa oras. Yun ba? Yung ba iniiwasan natin, yung gastos? Ang mahal-mahal pa naman ng ano dyan sa Maynila, ng pamasahe, pagkain. Diba? Yung limang libo mo dyan parang ano lang eh, kulang, kulang sa ano yun eh, one week eh. Alam nyo ba mga guys, sa tagal kong nag-apply dito sa Taiwan, uh, hindi mo maiiwasan yung mga ano, mga agency is may mga kanya-kanyang ano yan, may mga kanya-kanyang negative feedback. Kaya dapat asahan nyo na yung mga yon, may mga masusungit na staff, masusungit na security guard. Asahan nyo na yon. Hindi yan mawawala sa mga agency. Pag kompleto nyo na po yung mga requirements nyo mga guys, ito na po yung kailangan nyong puntahan ng mga agency. Ito yung top ten para sa akin ha. Ito yung mga mabibilis magpaalis bilang ano, bilang factory worker dito sa Taiwan. Ang number one po natin is ito, Grand Placement. Ang number two, M I P. Ang number three po natin, Melacom. Ang number four po natin, syempre iQuest, yung agency ko dyan sa Pilipinas guys. Shout out iQuest. Ang number five natin, Everbest. Ang number six, J S Con, yan. Uh, shout out din sa J S, uh, agency ni Missus yan mga guys. Ang number seven po natin, Filsino. Ang number eight po natin, Jedigal. Ang number nine, Jopman. Ang number ten po natin, Skyborn. Ayan. Naka-flash, ipa-flash ko po sa screen yung mga uh, Facebook page, yung legit na Facebook page ng mga agency na to. Regarding naman sa placement fee mga guys at saka medical, mag-ready na kayo ng ano ng pang-placement tsaka pang-medical in case na makapasa kayo sa uh, final interview. Kumbaga naka na selected na kayo. Pag na-select na kayo dyan mga guys, mag-ready kayo ng pang-medical, six to seven thousand yan. Ang placement fee is nakadepende po sa agency. May mga company po dito sa Taiwan na walang placement. So, unlike po sa amin, dito sa company namin, nagkaroon kami ng placement dito mga guys. Malaki-laki din yung placement. Kaya, ang tips ko po is maglaan po ng pera bago mag-apply dito sa Taiwan. At yun lamang po mga guys, yung mga ano, yung mga requirements natin. Madali lang yan, kayang-kaya nyo yan. Kung ano, medyo medyo salat kayo sa pera, eh unti-untiin nyo mga guys yung requirements. Ganyan din naman ako noon, inunti-unti ko yung mga requirements noon bago ako nakapag-apply dito. At saka, syempre hindi mo maiiwasan kapag nakulang ka sa budget is talagang maghahanap ka ng mahihiraman, lalong lalo na kapag meron kang placement. Yung mga taga-probinsya dyan, katulad ko, biyahe Manila, papuntang probinsya, balik, ganon. Kaya tiis-tiis lang muna mga guys. Uh, kapag nandito na kayo sa Taiwan, eh, makakabayad kayo ng mabilis sa mga napag-utangan natin dyan. So yun guys, dito ko na tatapusin yung video natin at ano, kailangan na natin pumasok. Uh, hinabol ko lang yung mga inquiries ng mga bagong pasok natin subscriber kasi halos lahat ng nag-comment is paano daw mag-apply or yung first step na gagawin pag mag-a-apply papuntang Taiwan. See you next vlog mga guys.